Huwag ka muna umuwi, Scarlett. Hindi pa tayo tapos maglaro. <laughs> Oo nga, Scarlett. Mamaya ka na umuwi. Maglaro muna tayo dito sa bahay.
Betty, Alexa, ba't ganyan yung mga mata niyo?
Huwag ka muna umuwi, Scarlett!
Ah!
Aray! Scarlett?
Betty! Ah! Betty!
Ikaw nga yan! Bakit ka tumatakbo? Ba't takot na takot kay Scarlett?
Betty!
Bakit?
May kamukha ka doon! May itim yung mata! Malaki yung mata!
Ano ka ba? Nagbibiro ka ba, Scarlett?
Totoo yun, Betty!
Hala, Scarlett! Baka double ganger yun!
Hoy, Betty! Scarlett! Andito lang pala kayo!
Ano ka ba? Nakakatakot ka naman, Alexa!
Ha? Ano nangyari sa inyo? Bakit kayo takot na takot?
Tingnan mo si Scarlett, oh! Natatakot siya kasi may double ganger daw doon!
Alexa, ikaw ba yan?
Oo, ako to. Kanina pa ako nag-aantay dun sa gubat para maglalaro tayo. Pero hindi ka bumalik. Tingnan mo, gumabi na lang.
Alexa, Betty, may kapareho kayong mukha. Tapos, may itim ang mata at nanilisik pa! Ayun sila! Oh!
Ha? Asan?
Tara, laro tayo. Scarlett, Betty, Alexa.
Alexa! Betty! Hoy, Betty, Alexa, hintayin niyo ako!
Halika na, Scarlett! Oo nga tayo! Huwag ka nang maarte!
Hoy, Scarlett! Ba't parang ang saya-saya mo ngayon?
Eh kasi Alexa, pinayagan ako ni Mami ngayon na maglaro sa labas.
Ah, kaya pala ang ganda ng ngiti mo kasi pinayagan ka ng mami mo na lumabas.
Oo, oh, syempre naman Alexa. Alexa, may dala ka bang laruan dyan?
Ah, Scarlett, sorry, wala akong dalang laruan. Ah, sorry, Scarlett, wala akong dalang laruan. Di ba ikaw rin, Scarlett, wala akong dalang laruan?
<laughs> Ay, sorry ka Alexa, pero may dala akong laruan. Tingnan mo!
Oh! Hala! Bakit ka nagkaroon ng laruan? Di ba wala kang dalang laruan kanina, Scarlett?
<laughs> Oo nga, wala akong dalang laruan kanina. Pero dala ko naman yung bulsa ni Doraemon. Kaya makakuha ko anong gusto kong laruan.
We! Sige nga! Kung totoo nga, bigyan mo nga ako ng laruan!
Hmm, ayoko nga Alexa, baka makuha mo pa yung paborito kong laruan dito sa bulsa ko.
Sige na, Scarlett! Magka